Magandang araw, mga kabiyahe. Monthly laboratory at check-up na naman po tayo today. At ito na nga, may bagong update. 3 weeks na palang nag-umpisang magbukas ang satellite laboratory. At dahil ngayon lang tayo naka-schedule ulit, ngayon lang natin nalaman. Pagdating ko kasi dito sa main building, tinanong ako agad ng guard kung ano ipambabayad ko, cash o guarantee letter. Ang pinapapasok lang daw nila dito is yung magka-cash payment, takro man yan at regular. Ang lahat ng mga gagamit ng guarantee letter ay sa satellite laboratory na. Takro at regular, basta ang gamit ay guarantee letter. At saan ang satellite laboratory? Dito lang sa may diagnostic building, second floor, sa may dating pharmacy, sa may tapat ng 7-Eleven. Open from Monday to Friday, 7 a.m. to 3 p.m. Pagdating naman ng 4 p.m. to 10 p.m. sa main building. Kapag weekends, Saturday and Sunday, sa main building. Mas okay at mabilis din naman. At syempre, hindi ganun kasiksik ang mga tao. Ganun kabilis. At nandito na nga ako sa OPD. Ayan, pagdating ng 9:30, kinuha ko na agad ang aking laboratory result. Syempre, doon ko kinuha sa main building. At tapos na nga tayo sa check-up, mga kabiyahe. All goods. At walang nakitang problema sa mga lab results. Lahat ay normal. Kaya sabi ni Doc, magkikita kami ulit after 2 months na. Yay! At bago umuwi, dadaan muna ako sa pharmacy para magpa-quotation ng mga medicine ko. Isa kasi ito sa mga requirements kapag magpapasa tayo para makahingi ng medical assistance. At dahil nagutom na ako, dumaan muna ako dito sa cafeteria para kainin itong baon kong lunch. Kain po tayo! At ayun na nga, palabas na lang, napadaan pa ulit dito. Ang ganda kasi ng mga display. Di ba? Kita nyo? At yun lang, mga kabiyahe. Maraming salamat. Keep safe always and God bless sa ating lahat.